Hello po mga manay and welcome sa aking kusina. Ngayong araw samahan niyo po ako dahil namiss ko na naman ang gulay na luto sa gata. Kaya naman samahan niyo ako dahil eto nga oh, talaga naman mapaparami na naman ako ng kain ng kanin nito. Kaya naman tara na at atin nang umpisahan. So dapat ang lulutuin namin ay yung ano, tawag ba doon, yung kamansi. Kaso wala kaming makitang kamansi, kaya ito na lang, langka na lang yung aking gugulayin ngayon. At dahil gustong gusto ko nga ang gata, kaya naman ito ang naisipan ko at meron din kasi ako ritong mga stock sa ref na pwedeng pwede ko ritong ipangsahog. So hinihiwa ko lamang to ng ganito kaninipis para mas mabilis siyang mapalambot. Then pagkatapos kong mahiwa, ayan yung ating langka. So huhugasan natin to at kailangan talagang malinis na malinis. Dahil nga ito ay madakta. Then nilagay ko na rin siya sa isang strainer para naman matanggal na rin yung mga excess water niya pagkatapos natin mahugasan. Then pagkatapos natin malinis, sinundan ko na rin ang paglilinis ng hipon. Kasi itong hipon na ito matagal na rin sa ref, kaya baka mamaya masayang lang, kaya sabi ko dito ko na lang isasahog sa gulay ko na langka. Bali dito, lilinisan ko lang to, tatanggalan ko ng pinakabituka niya sa batok. Then tatanggalan ko ng mga galamay at yung kanyang antena, pati na rin yung nguso niya na matulis para naman hindi makatusok. So ito nga pala, nasa 500 grams to. Ayan. So pagkatapos ko itong malinisan, i-ready ko na rin yung mga kakailanganin ko pa sahog sa pagigisa. So bali dito nga pala, nagigisa ako ng ating ginataang langka. So naghiwa lamang ako rito ng 2 piraso ng katamtamang laki ng sibuyas na pula. Pwede rin naman po ang sibuyas na puti. Minsan ang pagluluto ng ginataang langka ay dire-diretso na lang ang talbog kasama ang gata at mga samya. So dito sa pagluluto ko, magigisa po ako. Bali dito, sinundan ko na rin ng pagpipitpit at pag-chop ng bawang. So hindi ko siya pinino ng todo, yung sakto lang. Sinama ko na rin yung pinakabalat niyan kasi dagdag aroma. Then susundan ko na rin ng ating luya kasi ito yung nagbibigay ng konting palo ng anghang at nakakatanggal din naman ng lansa. So hiniwa ko lamang ng ganito kaninipis. So pahaba siya. Then pagkatapos niya, nagready na ako ng ating paglulutuan. Naglagay ako ng konting mantika at uunahin ko yung ating hipon. Kasi iniiwasan natin na ma-overcook yung hipon para naman hindi kumunat yung kanyang laman. Titimplahan ko ng konting asin at maglalagay din ako ng konting paminta.
Para naman yung hipon natin kapag hinango natin, meron na ring lasa. So ginisa-gisa ko lamang po ng katamtaman at kapag ganito na yung kanyang kulay, ay pwede na natin hanguin. So niluto ko lamang siya ng ilang minuto, hindi ko na siya pinatagal. So inilipat ko ulit dun sa pinaglagyan niya kanina. Then isi-set aside muna natin to kasi dito sa mismong pinaglutuan ng ating hipon ay dito na rin ako magigisa ng ating bawang at luya. So ito muna yung aking inuna. Pero nasa inyo kung ano yung gusto nyong unahin. Then pagkatapos ko magisa-gisa, pag lumalabas na or naaamoy na natin yung aroma ng bawang at ng luya, ilalagay na rin natin ang sibuyas. So gaya ng sinabi ko nung una, minsan sabay-sabay na lang yan, ilalagay yung sibuyas, yung bawang, luya, then gata, saka yung langka. Hindi na nagigisa. So ako nagigisa ako ngayon. Then dahil meron na rin tayo ditong tirang lechon, yan, lechon baboy, sasama ko na rin dito para naman dagdag linamnam dun sa ating lulutuin. Dahil konti lang naman to, kaya naman sabi ko, isahog na rin para may lasa yung ating gulay. So ayan, dudurog-durog ko pa kasi nga galing to sa ref, kaya naman frozen pa to mga manay. So ginisa ko lamang po para talagang lumambot din ulit yung ating lechon. Lechon na yan na baboy. Pero again, <laughs> kung wala kayong ganyan mga manay, kahit walang lechon sa ating gulay ay pwede na, kahit dilis lang ay pwedeng pwede naman. So pagkatapos nun, eto nga, nilagay na natin yung ating nahiwa na gulay na langka. So hahalu-haluin lang po natin. So dahan-dahan kasi mamaya tumapon dahil hindi naman ganun kalaki yung aking pinaglulutuan. Ewan ko ba mga manay, nasanay na ako na nagsasangkutsa lagi kapag nagluluto kasi para sa akin mas lalong masarap. Pero again, lagi ko naman sinasabi sa vlog ko na iba-iba tayo ng style ng pagluluto. So pagkatapos ko nga masangkutsa yung mga gulay at yung ating samya, naglagay na rin ako ng 2 litro ng pangalawang piga ng ating nyog. So bali dito nga pala, gagamit ako rito ng apat na malalaking nyog yung aking ginamit dito sa ating gulay. So tatakpan natin yan. Then kapag kumukulo na, so kailangan kasi natin na mapalambot at maluto talaga na maigi yung langka bago natin ilalagay yung pinaka unang piga, yung magpapalapot sa ating gulay na langka. So dahil hindi pa to totally na luto o malambot yung ating langka, hinalo ko lamang para pantay ang pagkakaluto. So dito po meron din akong labahita na ilalagay. So hindi ko na to hihimayin kasi ito ay kusang madudurog mamaya sa ating pagluluto. Then tatakpan ko ulit.
At eto nga po, i-check ulit natin makalipas ang ilang minuto nating paghihintay. So kung mapapansin nyo, lumambot na yung labahita ko na aking nilagay sa ibabaw. At hahaluin ko lamang po ito ulit para naman pantay yung pagkakaluto ng ating langkang gulay. At dahil nga medyo marami pa yung pinakagata na nilagay natin, so hindi pa tayo maglalagay dyan ng unang piga ng niyog. Hahaluin lamang po natin to para talagang naluluto rin yung nasa ibabaw. So pagkatapos kong mahalo yan, tatakpan ko po ulit, then babalikan ulit natin mamaya. At eto na nga mga manay, at kung mapapansin nyo, yung gata natin ay hindi na siya ganon karami gaya nung kanina. At yung ating langka ay malambot na kasi nakikita nyo siya po ay parang nadudurog at naghihiwa-hiwalay na. So dito, naglagay na ako rito ng ating unang piga ng niyog. Ayan, ito po ay purong gata ng niyog ha. So, 4 na niyog yung inyong gagamitin sa ganito karami. Or depende sa inyo, mas maraming gata, syempre mas masarap. Then, hinalo ko lamang po para naman talagang kumapit dun sa ating langka yung ating gata. At dito, hindi na po ako magtatakip. So, maglalagay ako ng asin. Hindi po asukal yun, asin yun na iodized salt. Mga kalahating kutsara lang kasi maalat na yung ating labahita. Kaya kailangan tatansyahin ng paglalagay ng asin. Then, hinalo-halo ko lang. So, hindi na po ako nagtatakip para naman hindi lumabnaw at maganda yung pagkakaluto ng ating gata. So, hahayaan ko lamang po yan ng mga ilang minuto pa ulit. Then, saka natin babalikan. At eto na nga mga manay, talaga namang napakabango na at malambot na yung ating langka. Ayan, ang bango-bango na oh. So, pwede kayong maglagay dyan ng mga pampalasa na nais ninyo. At pwede rin kayong gumamit ng mga dilis o kaya ng mga daing. So, dito naglagay na tayo ng siling berde at yung ating naitabi na hipon. Then, haluin natin. So, dito pwede na po itong ihain dahil luto naman na po ito dahil malambot na yung ating gulay na langka. Mga manay, again, muli ako po ang inyong madiskarteng nanay at para sa ating mga viewers na nanonood at sa aking mga kababayan dyan sa Bicol. So again, hindi po tayo pare-parehas ng pamamaraan ng pagluluto, pero ito kasi yung nakagisnan ko na nagsasangkutsa, pero meron din naman ako nakikita na yun nga, pinagsasabay-sabay na lahat. So hindi na nagigisa. Pwedeng pwede rin po yun. Basta lagi ko naman sinasabi kung saan kayo mas tingin nyo, mas napapadali ang inyong pagluluto at tingin nyo mas lalong sumasarap, ay yun po ang inyong gawin. Kaya naman eto na, luto na.
At tara na po, kain po tayo. So muli ako po ang inyong madiskarteng nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sa mga nagki-crave ng gulay dyan. I-try nyo na po ito. Paalam!